ito na yung first booking natin sa angkas ngayong umaga papunta na tayo kay ma'am uh, medyo malapit na rin 150 meters papunta siya ma, uh, papunta siya sa may Santa Lucia sa may border ng Cainta at saka Marikina o sabihin na natin sa Marikina na yon. so nasa 80 meters na lang tayo malapit na tayo dito kay na ma'am para i-pick up siya ayun nandun na ata si ma'am nakaputi naghihintay Ma'am, ang po. Opo ma'am. Ikot lang ako mama. Ayan, pick up na natin si ma'am. Shower ka po. Vice can... Take the next right onto St. Pio Drive Extension. Then your destination will be on the right. Thank you ma'am. Thank you ma'am. So ayun, 180 yung fare ni ma'am, 200 pesos. may tip tayong 20 pesos goods Yun, pick up tayo ng bagong booking pangalawang booking natin is mula dito sa karangalan mula dito sa may karangalan village which is pupuntahan natin ngayon so may pick up location papunta siya sa may San Roque Elementary School siguro bata to. so okay device connected. Nagdadalawang isip pala ako kanina kung sino yung mas susundan ko yung map ba o yung sinasabi ni ma'am. Kayo mga paps, kapag may nagsasuggest sa inyo na passenger nyo na dito dadaan, kung saan hindi naman suggested ng app, papayag ba kayo? Comment nyo na nga sa baba kung ano yung suggestion nyo. Kasi ako sinusunod ko na lang sila eh. Kung saan, kung nakikita ko naman na maliit lang naman pagitan mga 2 kilometers sunod ko na lang sila kasi tulad kanina nangyari sa akin sumakay si ma'am siya yung nag ano ng maps namin ng direction siya yung nag navigate so ayun worth it naman kasi binigyan niya naman ako ng tip okay naman yun pero sa inyo mga paps ano ba? Sinyo ba yung passenger nyo? O kayo mismo yung masusunod sa pag-navigate ng location kung saan kayo pupunta or location ng passenger. So, ayun. Hello? Hello, ma'am. Good morning Hello. po. Angkas po. Malapit uh, um. po kayo? malapit na po ako, ma'am. One okay. minute na lang po. Sige po. Hello? <smart noise> Take the next right onto Kalinison Street, then your destination will be on the left. Your destination is on the left. Ang po ma'am. natin mag drop off ng passenger dito sa may San Roque Health Center pinasukan agad tayo ng booking mula dito sa may De Paz Street, Marikina, papunta sa Ayala Avenue, Makati City. So ayun, pupuntahan na natin si Sir para makuha na natin at ma-pick up na natin siya. Device connected. Your destination is on the right. Sabah. Good morning, Danny Carlos po. Yes po. Nandito na po ako sa labas. Okay, bye. Ayun, hinihintay natin si Sir palabas na daw siya. Ayun si Sir. Chowkap po. Karisa. Sa wake up po. Doon pala yung emergency. Tower 1 pala to. Okay na po kayo? Turn left. Then, You will arrive at your destination. You have arrived. <laughs> Sige Ayun, pangapat na booking natin. You arrived.

Okay po. Okay po. Device Connect Your destination is on the right. <coughs> Thank you. Thank you, boss. Thank you. Hello sir, saan kayo banda sir? Ito po Apo Puntang ano sir no? Oo uh ah -ah. Shower cup sir. Device connected Okay na to sir, thank you po Yun, for 81 pesos binigyan tayo ng 100 ni sir Morena More goods. Let's go. Device connected. hindi nakakuha tayo ng bagong booking mula dito sa may Pasay papuntang Tagig. For the fare of 93 pesos. Punta na natin. Device connected. Hello po, ang kas? Ito ko yung palabas na po. Ay, banda ko Dito po sa labas mo, sa pin location niya po. Ay, ito. Sige po. Naman dito, dito dito. Head south on P. V. Nueva toward F. Sanchez, then turn left onto F. Sanchez. Get will be on the right. Device connected. Thank you. Pa. Device Connected. Ayun, nakakuha tayo ng pangwalong booking ata. Mula sa BGC papunta sa May Kubaw. Tara, pick up na natin sa si May. Update ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa location. Destination Device Connected. Hello. Hello. Nandito na po ako, ma'am, sa baba. Okay, ang pasto. Yes po. Okay, anong katapat mo, kuya? Um, dito po sa may parking entrance po mismo. Ah, okay, okay. Nakita na, nakita. Papuntang Cubao po ma'am no? Uh, Kay ma'am Yuka? Yu, Oo, uh, uh, ako yan Ay, na, yes. na Meron na Sa... <laughs> <laughs> Di ko rin alam mo, eh. Sige po. Take your time, ma'am. I I Chinese before, your is uh, oh. Head west toward 8th Avenue. Device connected. Take left onto General Malvar Avenue, then your destination will be on the right. destination is on the right. Get a boom, Yes, ma'am. Do you get the yan mula dito sa may pinaglapuan natin nakakuha naman nakakuha na naman ako ng booking may bumasok na naman na ano ang um, padala mula dito sa May Townhomes Cubao papunta naman to sa Pasay may ipapadala ano lang ata to tatanungin natin kung ano ipapadala nila kasi 1kg lang for 157 ah uh, 176 pala tapos yung 157 na yan, yan yung akin na talaga buo. Tawagan ko muna. Good afternoon. Good afternoon po. Ang kas po, kay Maki. Ah, po. Ano po ipapadala oh, niyo, sir? Po Kamit na po yan. Nang nandiyo sa bilang ano. Baka nga nagpapadala nito, pili nilang saan. Ah, uh, ma ilang piraso ba, sir? Bakit lang po, mahal dalawang po, Ah, okay, okay. Papunta na ako, sir. Papunta oh. na ako dyan. Sige po. Okay, sige, sige. Damit lang doy pa padala dalawang tiraso so Head northeast on General Malabar Avenue toward General Yan lang sir. Okay. Panabala diyan sir. Okay, safe na yun, sir. Thank you, sir. Sige po. Ayun, nakuha na natin yung item ni Sir and damit lang. So. Device connected. Ayun, nandito na tayo sa may Newport. Tain na muna natin dito sila. Sampai ya. We are here. Yata spa. Ah, dito na nga. Dito na nga yang Yata spa. Hello. Hello, good afternoon po. Mam Ma Kim po. Yes po. Ah, oh, ma'am, ang kas po to, ma'am. Andito na po ako sa may entrance ng Yatay Spa po. Sige po. Sir, ay, bayad na yan, sir? Opo, bayad na po. Okay, salamat. Palabas na po. Sige po. Opo. Ma'am, pacheck na lang po, ma'am, kung tama. Okay na po. Thank you po. Parang mga ano, mga mistisa si na mama at si sir, kapatid data So, ang kasta na Ang oh, kasta na Ang kasta na na. Ang kasta na, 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 na Update ko na lang kayo kapag na na. sa pick up location. Device connected. Hello, sir. Hello po. Andito Come na by. po ako sa may pick-up location niyo po. Sa, sa so 150 po. Sa may ano po, sa harap ng giligan Black. sa may Tokyo, Tokyo po. Papay po. Opo, opo. Ah, po. Pa, pa, ano na po ako, sir? papaba na po. Sige po. Ah, thank you. Line up up. Head northwest on Newport Boulevard toward Andrews Avenue. Be affected by Philippines floods. C five is closed. Your destination is on the left. Ten tipo. Okay, nag-drop na natin si Mel. Mula sa pati papunta dito sa sa pa tayo ng business. Ayan, nakakuha na naman tayo ng booking mula dito sa may tagig papunta sa may Antipolo for the pair of 279 250 malinis na po sa atin. So tara, puntahan na natin si Tonton. Papunta tayo sa may antipolo, sir, no? Uh Oo. -oh. May kasama ako. Asawa ko. Uh -oh. Ako lang yung angkas ah. uh -oh. Parang kasama din tayo. Abale, ah, ah, siya nag-angkas din, hindi? Ha? Uh -oh. Nag-angkas din siya, hindi? Hindi. Sinan ko yan, yung driver niya. Ah, okay. Hindi kasi pwede tatlo, eh. Kaya nga. pag sir, dito? Ah, dito na. Device connected. Hindi na lang, sir. Ah. Ako yung papuntang kapehingaan niya, sir. Ah, ahon pa rin 'yan, no? Ah. Ah, na Uh, Bale 279, sir. Ah. Turn left, then your destination.